Alright, tayo po nasa ikalawang sigwada na po ng Arangkada Balita sa oras na alas 5:32 na po ng Thursday morning sa pagkakataon ito. Pag-usapan po natin ang usapang almusal, usapang kanin, usapang bigas. Nasa kabilang linya po ng komunikasyon via Zoom ang Executive Director ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, si Ginoong Jayson Cainglet. Magandang morning po, Sir Jason. Welcome po muli sa DWIZ Aliw Channel 23.
Good morning po, Sir Drew at kay Ma'am Judith at sa lahat po ng nanonood na kanilang programa.
Good morning, Sir Jason.
Opo, good morning po, Sir Jason. Nag-almusal na ho ba kayo, Sir Jason,
<laughs>
<laughs>
sa oras po na ito? Sinangag ho ba?
Nakapagkape na po.
Kape, kape pa
<laughs>
<laughs> Nagkape na.
lang, kape, kape. Hindi pa heavy breakfast.
Eh, hindi pa heavy.
Oo.
Kanina nagsangag na rin kami. Well, anyway, speaking of sinangag, speaking of bigas, Sir Jason, umabot po sa 6 billion pesos ang lugi ng Bureau of Customs dahil po sa EO 62 ngayong taon po ito dahil dyan sa pagbaba sa taripa ng imported na bigas from 35% to 15%. Sa tingin ho ba ninyo ay malaki na ito o kapiraso lang ito? Sir Jason, baka posible pang lumaki ito kung magpapatuloy itong mababang taripa sa imported na bigas.
Talaga pong lalaki pa siya dahil ang EO 62 ay unfortunately hanggang 2028. Kaya yung 6 billion po, Sir Drew, yan po ay sa loob lamang ng 3 buwan. Ibig sabihin, since the tariff reduction po ng July, August, September, so lumalabas po halos 2 billion per month ang nawawala sa ating pondo, no, dahil nga po sa pagtapyas taripa. Ang masakit po kasi dito, Sir Drew, yung 2 billion, okay lang naman sana kung nakinabang yung consumers natin. Ibig sabihin, nagmura yung bigas.
Mhm.
Kaso po, sa lahat po ng impormasyon na nakukuha natin at sa lahat po ng pag-ikot ng ating mga kasama sa media, talagang wala pong significant drop sa presyo po ng bigas.
Oo nga.
Ibig sabihin, yung 6 billion po, katumbas siya ng almost 100,000 metric tons po ang napumasok ng bigas eh. Pag kinwenta mo siya per kilo, Sir Drew, lalabas siya between 6 to 7 pesos per kilo dapat ang binaba sa imported rice kung talagang naibigay ng importer yung natipid niya sa taripa para po sa ating mga consumers.
7.
So malaki po yun. Yung 6 to 7 pesos po per kilo, yan ang pangako mismo ng NEDA sa atin noong June. Ano, sabi niya, pag binaba ang taripa, between 6 to 7 pesos ang bababa.
Bababa rin.
Tama po yun, yun ang bababa. Kaya lang, hindi naman po siya naibigay sa consumers, binulsa lamang po ng mga importers.
Pero bumaba naman, Sir Jason, pero hindi naman dun sa in-expect natin na presyo.
Yung parang tipong makatwirang pagbaba.
Yung binabanggit ho ninyo, yung makatwirang pagbaba na dapat ay maramdaman ng masang Pilipino.
Ine-expect natin talaga. Mm.
Yung actually, napansin ko, dos 2 piso, may 3 na ibinaba eh.
Right.
Pero hanggang dun lang eh, Sir Jason, napapansin namin, bumaba naman siya kahit paano.
Hanggang dun lang yata eh, 'di ba? Mm. Kahit paano.
Yung ano po, yung regular milled, kasi yun talaga yung binibili ng ating mga pamilyang Pinoy, no?
Oo. Oo.
Regular na binibili. Napakaliit po nung nakikita nating binebenta or sa maraming pamilya, hindi na po siya talaga nabebenta.
Ah. Mm.
Kaya ang nakikita natin, well-milled at special milled. Yung pagbaba po ng bigas, actually we're expecting it next month, December, not because of the tariff reduction, but dahil po peak harvest na po natin. Eh.
Oo, anihan.
Ibig sabihin, anihan na po natin, talagang may pagbaba po. Yung binebenta ng DA po ngayon na 43 pesos per kilo, ito po ay local rice.
Mhm.
Mababa talaga siya dahil nga po medyo, again, unfortunately, bumaba po yung farm gate, ano, ng ating mga farmers sa palay from 25 to 30 before EO 62.
Mm.
Ngayon po, ang basa, naglalaro po sa 15 to 17 pesos per kilo. Yun po ay halos cost of production lamang ng ating mga farmers. Kaya mas nangangamba po tayo baka pagdating ng November, ano, next month, pag nagsimula ang anihan, lalo pong bumagsak yung presyo ng palay ng ating mga magsasaka.
Sa makatwid, Sir Jason, ang ipinupunto ninyo yung inaasahan na pagbaba ng presyo ng bigas ay hindi hayagan o hindi direktang maiuugnay doon sa EO 62. Bagkus, ito ay sa kadahilan ng anihan na kasi.
Tama po, kaya nga sabi natin, nauna pa yung pagbaba ng palay bago bumaba yung presyo ng bigas.
Oo, di ba? Na, bagay, oo, yung retail.
Yun po yung masikip eh. Opo, opo.
Mm, mm. Sir Jason, pero sa mga pagkakataong ito 'no, ano ba dapat ang halaga ng bigas?
Pagka po ang local kasi ngayon, 23, kaya po siyang ibenta hanggang 45, 46.
Opo.
Yung DA kaya siya mura.
45.
45.
Ang sinasabi natin kasi, directly namimili ang gobyerno, kaya may mga kamay siyang hindi dinaanan, ano, yung palay para maging bigas.
Mm.
Kaya kaya po niyang ibenta ng 43.
Mm.
Mhm.
Ang ating pong data mismo sa Bureau of Customs, landed cost ng imported rice as early as August and September, nasa 40 to 42 pesos na lamang per kilo. Yun po ang sinasabi natin, hindi natatranslate sa kapakinabangan po ng consumers, landed cost, plus insurance, plus logistics ng mga importers.
Logistics pa.
Oo.
Ang data po natin mismo sa Bureau of Customs, dapat nasa 42 na yung imported rice eh. Pero sa pagmamonitor nyo, ito po nakikita natin ngayon, wala pong 42 na well-milled. Kasi ang imported po natin, Sir Drew, Ma'am Judith, ito po yung mga 5% broken.
Mm.
So, ibig sabihin, ito yung magandang kalidad na bigas.
Mm.
Kumbaga ay well-milled or special. Pero wala ka po nakikitang 42 o 44 na imported. Mataas pa rin po, na 50 po yung mga Hanggang 55, may 60 pa, ng mga imported po na bigas.
Naku, mm. Naku, oo. Ano bang gagawin natin diyan sa EO na 'yan?
So ganun. Ganun. Hindi kasi hanggang 2028 pa, 'di ba, Sir Jason?
Naku, ilang taon pa 'yan.
So ilan taon pa ang
4 na taon.
ilan 3 taon pa o 4 na taon, ano?
4.
Opo,
Tatlo't kalahati to be exact, no?
yeah, 3.5 po.
Na
Actually, kinausap po tayo ng NEDA 2 weeks ago.
Hmm.
Sabi nila, kumbaga ay pagbigyan pa sila kasi raw hindi naman kaagad-agad bababa ang presyo ng bigas. Ang DA kasi ang commitment niya by January, doon mararamdaman ang talagang pagbaba ng presyo ng bigas. Pero sinasabi natin, all indications right now, mura na yung imported na sa pagkuha nila, eh hindi naman bumababa.
Mhm.
Sa January nga po, again, bababa talaga siya kasi nga po, eh, baha po ang ating supply ng bigas dahil peak harvest po natin yun, kakatapos lang anihan. Talagang may natural tendency po na mababa ang presyo dahil marami pong supply ng bigas.
Mhm.
Unfortunately again, ang ating pong kinakatakot, baka pag December po, lalo pang bababa yung presyo ng palay ng ating mga
Dahil anihan. Palay.
Palay.
farmers.
Naku, mhm.
Ah, oo. Pero hopefully, no, eh, matupad na by yan na ang ano sabi ng DA at sabi rin ng NEDA, by January mararamdaman na yung presyo.
January.
But yung unang pangako na 20, 25 or 20 ba yun, Sir Jason?
Nasa 28 pa nga, eh, 'di ba may gano'n, oh.
O may 28 pa, di ba? Kung maaari, maabot yung presyo na gano'n.
Mm, mm.
Ayun ay wala na ba sa listahan or feasible pa ba yon? Kakayanin pa ba yon sa mga susunod na taon? Considering na meron tayong ganitong sitwasyon.
Sa ngayon po talagang mas lumalabo. Yung 28, 29 na bigas, ibig sabihin, ibebenta mo yung palay sa 10 piso.
Malabo. Naku.
Medyo lugi ang farmers nun kasi nga po ang gastos niya to produce 1 kilo ng palay ay nasa 16, 17 pesos na. Kaya ideal po sa presyo ng palay na 23, 22, may kitang farmer, siguro po 45 magsara tayo.
45.
Kumbaga kumita ang farmer, kumita ang nakinabang ang consumer, at hindi po nalugi ang gobyerno. Yung 45 po local rice, talagang kakayanin natin eh. Hindi na, sa totoo lang po, hindi naman kailangan mag-tariff reduction.
Mm.
Marami pong paraan para mapababa ang presyo po ng bigas sa palengke.
Unless kung isa-subsidize.
Sa subsidize po, yung 29 dati, yung 35, subsidize po yan. Yung sabi ng NIA, 40 pesos, subsidize po yan dahil again, ang namimili po ng palay ay government. Kahit tayo po wala tayong problema eh, kahit malugi ang gobyerno,
Mm, mm.
<clears throat>
basta makinabang ang consumer. Ang problema natin ngayon, lugi tayo ng 6 billion, ang nakinabang importer po, hindi po ang mga local farmers natin.
Ayun lang.
Eh, meron namang kadiwa, Sir Jason, na ano sa tingin nyo?
Tsaka yung Rice for All daw.
May Rice for All program pa.
Yan pong mga Kadiwa at Rice for All, we're supporting it. Ang sabi nga natin, ito yung mga paraan, ito yung mga modalities na pwede mong ibenta ng mura ang bigas without magsasuffer ang ating mga farmers.
Mhm.
Kasi nga po, direct din namimili ang gobyerno, meron siyang suportang binibigay sa industry. Yun po ang maganda, mag-Rice for All tayo, magkadiwa tayo, o kahit yung NIA program po na sinasabi nilang mababang presyo ng bigas, we're supporting it para po lahat makinabang, hindi lamang po yung mga importers.
Pero sa tingin mo, Sir Jason, yung mga dati ng problema na ito pa, maidagdag ko lang. Ha. Of course, meron ding ikapapasa pa lamang nitong Anti-Agricultural Economic Sabotage Act, di ba? So, malaking tulong din yan ha, kung umaasa ang mga nasa sektor ng agrikultura na makakatulong yan ng malaki. Yung mga dati ng problema, yung mga middleman, Sir Jason, yan ba ay nasolusyonan na ba, na-resolve ba na yan? Kung di ako nagkakamali, sa ilang middleman dumadaan <laughs> yung mga, parang hanggang apat ba?
'Di ba napapakiusapan 'yan o nache-check naman yung sitwasyon ano para
Hindi ba pwedeng, Sir Jason, baka naman, pwede bang baklasin na yung mga middleman na yan?
Ang problema natin yan po mga middleman, mga biyahero, bahagi na po siya ng structure ng rice industry. Sa
Nako.
Ayun, mm.
matagal na panahon, no, dekada na siya, ayaw naman nating mawalan sila ng trabaho.
Oo.
<laughs> Pero sinasabi natin, mapapababa po ang presyo ng bigas pag nabawasan mo yung
Yeah.
Middleman.
pinagdadaan ng kamay from palay
Oo nga.
Yung layers.
bago siya maging bigas.
Mm.
O, pero sabi nga natin, ayaw naman nating may mawalan ng hanap buhay dahil ito naman ay legal at talaga na
Aha.
Mhm.
bahagi na po ng kumbaga ay kasaysayan natin na talagang may salin, ano, from trader, miller, to wholer, to wholesaler.
Totoo naman meron.
Meron po, ang long term po talaga natin, Sir Drew, ay mapalakas mo yung local production, mapababa mo yung gastos niya.
'Yan.
Ibig sabihin, maganda yung binhi mo, maganda yung patubig mo, mura yung abono.
Mhm.
Tapos, lumaki yung ani mo. Sa totoo lang po, kaya natin ng production na hindi kailangan mag-import kung yung ani natin mapapataas natin. Kasi sa kasalukuyan po, nasa 4.2 metric tons lamang tayo per hectare.
4.2.
Magawa mo lamang siyang 5 metric tons per hectare, hindi mo na kakailangan din mag-import. Ibig sabihin, sapat-sapat po yung local production natin without necessarily importing or reducing tariff po para sa mga imported na bigas.
Pero last year, di ba, na-break natin yung record, Sir Jason, ng production?
Mataas po yung record natin, pero pwede pa siyang maitaas. Eh. Ngayon, nasa 20 million metric tons tayo sa palay. Mapaabot mo lang po siya ng 22 or 23. Yung imports po ay pwede ka mag-import, pero kumbaga mababaliwala natin yan kung marami tayong production po
Mhm.
Production.
ng palay. Kasi ang ating mga Mamamayan, they really prefer yung local kasi nga mas bagong ano yan, mas mabango,
Totoo.
Yeah.
kaysa imported kung saan saan dumaan yung makakamay na yan.
<chuckles>
Ilang linggo siya, ilang buwan yung binahe sa barko at talagang nakastock up po yun.
Oo.
Unlike yung local, talagang fresh harvest po na doon tayo sanay na kainin, hindi yung mga imported rice.
Sariwa. Fresh. Opo. Baka meron ho kayong gustong panawagan, Sir Jayson, sa ating pong mga kababayan and of course, sa iba pang mga ahensya ng gobyerno bukod pa sa Department of Agriculture or sa, sabihin natin, doon sa mga stakeholders, mga importers or yung mga nandiyan sa sektor ho ng agrikultura.
Sa atin naman po, lahat tayo gusto ng mababang presyo ng bigas. We're just hoping lahat makisama, yung importer, alam natin they're getting the rice at cheaper cost. Sana naman lang, ito ay mai-transfer ito, no? Makinabang ang consumers natin para maging masaya lahat. Eh, unfortunately sa ngayon, hindi po ganyan ang sitwasyon. And we're looking forward sa panahon ng January, February next year, kung talagang wala namang pakinabang ang EO 62, eh dapat na po mismo ang gobyerno ang magkusa, ang NEDA, na sabihin sa Presidente, Mr.
Lusawin na 'yan.
President, nagkamali kami, sana po ay ma-repeal natin ang Executive Order number 62.
Mhm, mm.
Repeal. Oo.
Mm.
Sa mga importer, ika nga ni Jun Lozada, moderate your greed.
<laughs> Yun po, that's the right word po.
<laughs>
Oo.
Okay na yung kumita kayo, wag naman sobra-sobra at nakakasama na po sa local consumers.
Oo, even sa Oo, Sir Jayson, even sa middleman, eh, 'di ba?
Oo. Sa middleman.
Oo, basta yung tamang hanapbuhay naman.
Basta kumita. Basta may kitang ano, 'di ba? Kitang, wag naman yung sobra-sobra.
Sobra-sobra.
Ika, 'di ba? Eh dapat mag-moderate their greed.
Tama po. <laughs>
Alright, Sir Jayson, marami pong salamat sa inyo pong oras at magandang umaga po at good luck po sa sektor po ng agrikultura at more power.
Maraming salamat po sa pagkakataon at magandang umaga rin po sa kanilang lahat.
Salamat po. Ayan, si Ginoong Jayson Cainglet po yan, ang Executive Director po ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, na naririnig ko na po ang kumakalampag-kalampag na plato.
Na <laughs> magsasaing. <laughs> Uy, teka lang pero dapat sinabi ko nga din pero okey naman ano kay Sir Jayson ano.
<laughs> Mukhang bagong saing yun.
Pero hindi natin pababawasan ang ano, ang konsumo ng rice, nakadepende 'yan sa ano, sa atin.
Grabe yung mga middleman. Oh, ito malinaw ha, sinabi ho ni Sir Jayson, wala namang masama sa pagiging middleman.
Mm. Oo, bahagi na sila, eh, ng proseso kumbaga.
Bahagi na talaga sila ng structure.
Oo.
Ang problema lang kasi, ang daming layers. Biruin mo, 4 hanggang 6 na middleman, dumadaan yung ano, iba, nakailang patong na yun.
<chuckles> Ano ba yun, oo.
So pagdating dito, times 4 ang presyo.
So, magkano na?
Diba? So, okay naman. Oh, sino ba naman ang ayaw ng kita? Diba? Pero yung ganong karami na layers, oo, yung ano lang, saktong kita, moderation nga lang.
Yung saktong kita naman, saktong kita. Mm.